Kumpiyansa ang mga negosyante na lalago pa ang ekonomiya ng bansa. Ang pagtaya ay binase sa mga reformang pangkabuhayan na ipinatutupad ng Administrasyong Aquino. May report si Jorge Bandola.
Posible pa rin daw ang eight point five percent economic growth ayon sa mga financial analyst dahil ito sa patuloy na masiglang ekonomiya ng bansa. Ayon kay Astro del Castillo, dumarami ang mga negosyanteng nagtitiwala sa kakayahan ng administrasyon na panindigan ang malinis na kapaligirang pang-ekonomiya, malayo sa korupsyon at sa lahat ng uri ng anomalya.
Uh, we think it's achievable. Why? Number one, government is really now pump priming. Second, suddenly you see a deluge of uh, confidence, no? As uh, can be seen in the financial markets, no? The peso is stronger, the stock market were the uh, were the uh, top performer in the in the region, no? So possibly, uh, as long as this will be sustained towards the end of the year, uh, then we think it's achievable, no?
Sabi naman ni Melito Salazar, kailangan lang palakasin pang lalo ng pamahalaan ang paglalagay ng pondo sa mga infrastrukturang makakatulong sa mahihirap at ang mga public-private partnership programs na direktang tutugon sa kahirapan.
Uh, the confidence of the business sector is stemming not only from the strong economy. I think it's stemming from the realization that the president and his cabinet is uh, honest and sincere with their intentions to put in place the reforms. Uh, for example, uh, what happened in the judiciary has given hope to businessmen that the judicial system uh, will uh, be the type that will get decisions out fast, will not flip-flop on decisions, and that uh, the cost of doing business insofar as the judicial uh, uh, system is concerned will be brought down.
Tikom naman ang bibig ng National Economic Development Authority. Nananatili daw na nasa five to six percent ang modest economic growth ng bansa sa twenty twelve. Ngunit patuloy daw ang pagtugon nito sa mga programang dapat na makatulong sa pag-angat ng antas ng pamumuhay sa bansa. Para sa Telebisyon ng Bayan, Jorge Bandola.